Sure, ano na ba talaga ang totoong confirmation? Kasi ang father ni AJ always confirming na meron na kayong two children, ganon.
Mhm.
Of course, we want to hear it from you.
Mm.
Mhm.
Well, tama. Si Father Jeric, tatay yan, eh,
Jerry.
Mhm.
tama, dad yan, eh. Pero may ano yan, eh, he always sees parang what's good for everyone, 'di ba? Kaya tama lang naman yun. Yung para sa akin, for now, pasensya na. I cannot
Okay.
Hmm.
talk about it personally.
Pero kumusta kayo ni Jeric bilang father-in-law mo?
So may reason ka. Mhm.
I cannot talk about it personally because
Hilaw man na
Mhm.
I'm not yet or comfortable.
Ready. Oo. So may reason ka talaga kung bakit man, kumbaga, kung ayaw man sagutin o ayaw mo man i-confirm o i-deny.
So, bilang isang ano, as a, diba,
May valid reason ka doon pa, kumbaga.
bilang isang individual, yeah, and I prayed for it na wag mo, para sa nakikita ko, wag muna. Pero everything will be ano naman, unveiled naman by time, diba?
Mhm.
Sa mga susunod.
Mhm. Pero pag gano'n, hindi ka medyo na-o-offend na parang napapangunahan ka?
na-preempt?
Oo, or nape-preempt at the same time.
<clears throat> Alam niyo po kasi, tatay din yun eh. So, si Tatay Eric, I have, may malaking respeto ko sa kanya and tatay din yan. Alam mo yung ano, komplikasyon sa mag-ama minsan.
Hmm.
Kasi hindi nyo nakikita. Sometimes kasi yung mga tatay na to, mas matanda sa atin yan eh. They see things that we don't see eh.
Mhm.
Nagets nyo?
Mm.
Then eventually you see na, aba. So that's how I see it.
Pero talaga mga legend ang mga nagiging, ano ba, tawag sa gano'n, father-in-law mo, ano?
Father.
Oo, no?
<laughs>
Pero AJ, paano mo describe relationship mo with AJ?
Talagang, <laughs> paano?